Hi guys, nandito tayo sa bahay ni Konsehal Rani. Ang ganda guys ng mga halaman dito, ayan. At uh, yung bulaklak ng gumamela. Look at that guys. Nung bata ako guys, marami rin sa amin ganito. Bakod na sa bakuran din namin. Ito yung pinakabakod din namin noon. Pero ngayon wala na. At maha, mahal na rin yung ganitong klaseng gumamela. Ayan o, cute guys. Kaya ang ginagawa namin ng bata kami, pag nagluluto-lutuan, ito hinihimay-himay namin, lalagay sa bao, lalagyan ng tubig, ayan, at magkukulay pula. Ang ganda guys ng bulaklak guys. Oh. Yan. Ang ganda ng nature. At doon sa gilid doon guys, sa kabilang side ng kanilang uh, uh, doon sa may sagingan, nakita nyo guys yung mga halaman na may bulaklak na dilaw. Ayan guys. Merong araw, meron din sa inyong ganito.
Oo. Hindi, hindi yung ganito klase, yung hindi, hindi ganito, yung native.
Kami, ganito, ganito nakabakod sa amin nun. Kaya pag, pag uh, naglalaro kami luto-lutuan ito, hihimay, hihimayin namin.
Iba to eh. Gan- Para tong rose gumamela, parang rose. Ganda na.
Ganda.
May ganito tayo, ganito yung malapit sa gate.
Ah.
Mom, ang ka picture.
Yan guys. Oh. Ang cute ng bulaklak. Ang daming bulaklak oh. Ito parang rose ano.
Mm. Rose gumamela.
Galing.
Meron tayo ganyan ba sa gate natin?
Ang daming bulaklak oh. Tanim ni Konsehala Hasmin. At ito yung kanilang mga tanim na talong. Talong may ano.
Oo, madaming tray yan eh. Yung ilang tray yan.
Ayan, maganda na yung mga talong nila oh.
Meron. Andun sa kamay na pipitak ko.
At mahaba yan guys, hanggang doon sa dulo na may mga puno na yon. At hindi lang yan, ito pa guys oh. Ang lawak ng kanilang uh, taniman dito. Ayan mga uh, ganyan kasi pag si Konsehal Rani, talagang uh, walang tigil yung kanilang uh, pagtatanim ng mga halaman. At uh, hindi lang yun guys, pagkatapos niyan meron na sila uling uh, uh, ipapalit na tanim. Ayun guys yung uh, last time mga kamatis ang mga tanim nila ron.
Talagang uh, yung pagsasaka o pagpa-farm ay uh, hindi basta-basta, kailangan ng sipag, tiyaga. Kapag wala ka nun, ang halaman ay nako, hindi rin uh, gaganda. Kumbaga eh, dapat pag naghahalaman ka ay uh, nandoon yung uh, pagmamahal kasama ang puso sa pagtatrabaho. Hindi yung napipilitan, nararamdaman din kasi yan ng mga tanim nating halaman o gulay kung uh, paano mo sila kinikare. At uh, kapag uh, naramdaman nila yung pagkikare mo sa kanila, ay talaga namang bibigyan kanila ng masaganang ani. Uh, ganun guys ang uh, sikreto ng pagsasaka. Kaya nga yung mga naghahalaman ay uh, sabi nga eh kinakausap at nilalambing. At uh, bukod pa ron ay uh, minsan ay binibigyan pa nila ng uh, music. Nagpapatugtog pa sila. Ganun daw ang halaman. Ibig sabihin ay nakakaramdam, nakadadama. Ah,
Oh. <laughs>
ganun din naman sa ating uh, relasyon sa ating kapwa. Ito naman guys yung mga mulberry nila. Actually, ang daming bunga nito last time. Ng panahon ng pamumunga ba, may, may bunga pa rin pala.
Eto pa, oh, marami din. Green pa lang, oh. Ayan, oh.
Ang dami tutubi guys. Ayan. Ayan, nakakatuwa rito sa D R T.
Ang dami dito, green pa lang.
Nung araw marami rin tutubi doon sa Kapatagan, pero ngayon halos wala na. Pero dito sa bundok, ha, marami pa. Tingnan nyo guys ang mulberry. Although actually hindi na panahon, pero ayan may bunga pa rin. Ayan nga lang, hindi pa malaki at uh,
Ito. Yeah. Oh, ayan, ayan.
kulay pula pa siya at uh, maliliit pa.
Hindi natutunan ko
Uy, may money tree na si Konsehal Hasmin. Ayan oh, ang money tree niya, ang dami ng ano oh, bunga.
Kaya natutunan na pag iniiwan ako.
Marami na silang money.
Nagaya.
At uh, itong uh, mulberry, ayan, marami na siyang bagong uh, uh, tanim.
Eh, sige.
Me, money tree ni Konsehal, ang ganda na oh.
Oo. Dami ng bunga eh. Uy!
Yan. Ganyan sila kagaling mag-alaga ng halaman.
Nakakatuyo, pero ko yun.
Yan.
Ay, ganun ko na ito, pero sa damit.
Oh, tignan mo, napunta na si David, yung nakakain.
Okay guys, uh, wala sila konsehal ngayon dito kaya tayo ay uh, ano tawag doon? Trespassing tayo actually. <laughs> Trespassing kami kasi wala sila rito.
Hindi. Ah, ah, dito, Daddy, right of way ito.
Hindi ko pala nasabi sa'yo, ginagawa ko ng buhok.
Oo nga, joke lang.
Right of way nila to. Oh.
Joke lang. Ikaw naman.
Ginagawa itong ang kulay ng buhok.
Ayun. At
May kahali hindi yan.
ang ating kaibigang araw, ayan, sumisikat na. Si Tepi Sabel natutulog pa.
Yun na yung ng libo na sa pagkakataon.
Good morning, good morning, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. Eto, ang uh, Becky, si Becky, yan. Ang taba niya. Ang taba ni Becky. Yung ating kalabaw, kamusta na kaya? Pinaalagaan muna natin para lang hindi madamage yung ating mga tanim na mga fruit-bearing trees. Ang alam ko ay manganganak na uli si kalabaw. Naghihigab na si Kaidi. Kaidi.
Ba pakita mo yung bibig, pakita mo yung bibig.
Okay. Oh, ano yan?
<laughs> Nakakuha kami hinog doon.
<laughs> Ano yan? Ano yan?
Nakakuha kami ng hinog na mulberry.
Si Kaidi.
Pinatikman namin eh.
Masarap. Ang sarap naman pala.
Pinatikman namin, oh. Kita ebidensya.
Mm-hmm. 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 Yan, ang kawayan. Pwede tayong magpakuha ng kawayan.
Ida, ida, tingnan mo.
Ah. Wow, sarap naman. Nakapitas pala ng mulberry. Oh.
Kita po ebidensya, Lola.
Sarap. Oh. Ayan, Lola Hasmin.
<laughs> Shout out, Lola Hasmin. Ay, ay,
Sige,
Ayan.
ay, ang laki.
sige kaya niyan.
Thank you po sa mulberry. <laughs>
Pumitas na po kaming walang paalam.
Nagustuhan niya? <laughs> Nagustuhan niya.
Oh, sarap pala.
Ako, kumakain siya ng orange eh.
Sarap pala ng mulberry ni Lola Has, Lola Hasmin.
Gusto niya talaga, di ba yung orange?
Oh, ah, yummy.
Saka grapes, kinakain niya. Okay siya sa maasim na.
Mm.
Ay, ano? Kaya mo siya itawid. Bagay, mas ano sa'yo.
Mm-hmm. Ayan guys, tatawid na po tayo ng uh,
Ano? Hindi mo kahit wala pandemic. Ito na binibili yan. Ang mahal na.
dagat.
Ano ba yun?
Makabuhay yan. May taga-U S pa na.
Ito ba?
Oo.
Pakita mo din.
Yan yung ano eh, yung pandemic.
Ito, makabuhay.
Oo. Puti lang. Green lang.
Makabuhay.
Sino ba naman dito na?
Kung pala may makahiya, may makabuhay.
Hala, huli.
Ay, ano ba sabi ko?
Naghihigab.
Makabuhay? Hindi, makahiya yan. Ano ba sabi ko?
Makabuhay.
Ay, makahiya.
Makabuhay.
<laughs>
Ayan guys, correction. Makahiya, hindi makabuhay.
Makahiya. Makabuhay yan.
Ayan.
Makabuhay. Andun yung makabuhay. Mapait yun.
Buhay, buhay.
Doon pala yung makabuhay, di. Nakita mo?
Ah.
Marami dati siya eh. Naka, parang nakabaging.
Ayan guys, yung ating uh, backyard natin.
Oh!
Uh, ito, uh, sakop nito guys, ito.
Bulaklak ang kalabasa.
At uh, maging ito ka kulungan ng baboy.
Ah, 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 de. May bulaklak ang kalabasa.
Wow, ganda ng kalabasa.
Isa lang. Bulaklak.
Pwede na tayo magtanim dito.
Kunin natin, lagay natin doon sa tahong.
Pagka na mapahawan to.
Yan, lagay natin sa tahong.
Uh, wala na ba? Ay, yung ano, kunin mo na yung usbong. Oh, sige, saka yun.
Ha?
Kunin mo na yung mga talbos. Yan! Sarap yan guys, paborito ko yan.
Ito lang. Isa.
Talbos ng kalabasa. Masustansya. Ayan guys, hindi ito tanim, kusang tubo. Ayan ang kagandahan guys dito sa farm.
Hmm.
Ayusin natin to guys. Gagawin natin tong uh, parking. Wala na.
Wala na, ito lang.
Kan, ganda ng ano, taba ano. Ki, uh, doon gumapang, kaya lang magubat.
Baka may ahas kasi doon. Ayoko.
Hmm. At may sili pa ron.
Oh, sa kanan lang, sa kanan.
Kaliwa namin ito eh.
Saan ka kumuha niyan? Dini. Ipatong na lang natin doon sa may tahong. Pagka ano, bago hanguin.
Pag ano, mapapalitan na itong kawayan.
Pag Takma, nahulog si Konti kagabi eh. Ayan na, dyan, oh.
Ah, din eh. Ayan, gapok na eh. Mapapalitan. Ah, pati pala rin, hinawan nila.
Ayun, tayo sila.
Oo, oh, nung ano, Webes ng maga. Ayan ang pinahulog ko.
Opo. Yan ang hinahanap ng sili.
Ayan ako, marami tayo niyan doon sa kabila.
Sarap ng native.
And guys, yung, ito yung ating backyard na iniikutan. So, ito na yung extension. Gagawa tayo dyan ng parking para kung magkaroon na tayo din ng kitchen, hindi na doon sa may harapan dadaan. Yon. At uh, dito guys, may, ayan, meron pang thrill, may adventure. Tatawid ka ng kawayan.
Hewe.
Ayan. Pero papaayos natin guys, medyo, ano ba tawag doon? Uh, medyo gap, gapok, gapok na yung iba.
Ayan, ayan. Putputin mo nila kami. Ayan, ayan.
At ayan guys, yung ating mga pepaya.
Hello?
Pepaya. Ayan guys. Oh.
Ayun, kumukuha daw ang sili. Ayun, do, vlog mo daw siya.
Ay, may mangga pa tayo dito ah. Ayan, at ang mga sili, nagkalat lang guys. Hindi mo itinatanim, kusang tubo lang. Ayan, at uh, marami kang makukuha dito guys na sili.
Lagyan natin sa ano.
Kaya malaking tulong yung mga ibon.
Di, lagyan natin sa tahong to.
Yung mga ibon guys ay uh, sa kanilang pagkain ng sili at pag-ipot, nagkakaroon ng mga bunga. Nagkakaroon ng mga punong sili sa ating paligid.
Tahong. Sa tahong.
Okay guys, ito ang ating breakfast. Wow, tahong. Ang sarap niya, ang sarap humigop ng sabaw ng tahong, masustansya.
Kalande kahoy sa farm.
Kahit walang dagat dito sa bundok, merong tahong.
<laughs>
Ayan, ayan, natatawa.
Yeah.
Ayan, lagyan natin ng dahon ng sili.
Ano natin to?
At ilalagay natin ang ating naaning talbos ng kalabasa.
Hugasan mo na. Si Mami. Ayun o, nag-vlog na doon.
Kailangan kayasin.
Mami, bulaga.
Alisin ang uh, balahibo dahil balbon ang
Mami?
Bulo. Bulo tawag dito.
Mami? Bulaga.
balbon ang uh, kalabasa.
Mami?
Kailangan tanggalin ang
Mami?
Yan.
Oh? Nag-iihaw tayo ng...
Yung tanim natin kalabasa ni tatay doon.
Nag-iihaw tayo ng tambakol.
Oh, wow, may tambakol. Yan.
Pero pinaputol buntot niya.
Hindi yan yung tulingan yan.
Patuloy naman.
Lagyan natin ng...
Oo. Oh. Pwede na uling harvest ang ampalaya na rin.
Oo nga. Uwi mo ulit mamaya. Kaya nga hindi ko pinipitas.
Good morning, Brownie Whitey.
Nilagay ko nga muna din yung ano para hindi madapuan.
Ayan, yung ating ampalaya guys. Ito, pwede nang anihin. Masarap to.
Ayan pa yung isa, Kuya Eric.
Kahit hilaw, may.
Ayan, ayan pa tabi mo.
Na.
Ayan, Kuya, pwede na.
Gusto mo gawin natin ensalada? May inihaw tayo. Gusto mo?
Ayun, maliit. Ayun, ayun, maliit.
Uh, hindi, uh, ako ano lang, kahit sausawan lang na
Gawin natin ensalada.
Meron na akong ginawang sausawan.
na hindi, mismong ampalaya lang may okay na sa akin.
Oo. Ano ang palaya? Hiwain ko na lang?
Oo.
Ayun, yung maliit. Ayan, ano na yun, pwede na rin.
Ayan, paborito ko guys na sausawang hilaw. Basta may suka, asin.
Alin dyan? Alin ba dito?
Ayun, maliit.
Al ito, ito. Oh, oh, pitasin natin.
Tapos yan.
Ito. Sige, slice ko. Yan.
Yan. O, tama guys.
Uy, lagay mo na rin mga natin tahong, kapatid.
Para kang bumili sa supermarket, may balot pa. Oh. Magkano tag price?
<laughs>
one fifty isang kilo.
Nako. Mahal pala.
Ginto nga ngayon ang palaya. Luto na po. Oh. Tinikman mo ba?
Ang laki na ng ating kamyas. Ayan.
Ano, dito pa.
Now, mapapansin nyo guys, kailan lang natin tinanim yan. Ngayon, ayan na. At yung... Uy! Me! Ito yung kinakain ano. Oh.
Mabuti.
Oo. Ayan guys, so may kabuti.
Marami dyan nung nakaraan eh.
Ito.
Nawalis ko lang doon, oh.
Ito yung kinakain.
Madami dyan nakaraan na ano lang.
Ayan guys, so kabuti. Maghanap pa tayo para madagdagan. Masarap to guys. Yung tanim nating, may ano tawag, dayap. Ayan. Ang lalaki guys ng bunga oh. Ang laki ng bunga ng dayap. Oh. Ayos. Hanap pa tayo ng kabuti guys. Maghunting tayo. Sarap to.
Nagala, oo.
Si Ide.
Ito muna, basta kasi Sige, okay lang.
Si Ide.
Ayan, may kabuti tayo. Masarap to.
O, di kayo hugasan naman sa panggana.
Oh.
May flowers.
Ayan, yung ating tahong.
Lubog mo, lubog mo yung ano, yung bulaklak para ano.
May fresh na flower. Sarap niyan. Ihalo natin tong ano. Eh.
Ito. Oh, okay.
Ha?
Okay.
Lagay ko rito. Ihalo natin to.
Akin na, akin na.
Natanggalin yung brown na yun eh.
Eh, sa una kita ka.
Linisin mo yung brown. Okay, tanggalin mo yung brown sa ibabaw.
Yan yun, di ba? Mag makapaghanap pa nga. Ayan na.
Marami dyan eh.
Ito.
Kasi pang one day lang to. Dapat pag kinuha mo,
Nung nakaraan linggo, dami dito eh.
Ito.
tambakol yan. Iihaw
Tambakol.
Diyan oh, na ano.
natin.
At ito.
Hmm, si Friday.
Ano to? Ere tambakol.
Hmm, tambakal.
Ere tambakal.
<laughs> Tambakal.
<laughs> Natawa. Natawa si Tambakal.
Alin ba paano aalisin yung brown?
Tambakal ka?
Alin? Alin ang brown?
Sa ibabaw.
<laughs>
Ito?
Oo, kalisin mo.
Okay guys, hunting tayo ng kabote.
Tat tatalupin?
Uh, kasi ang kabote guys, pag tumubo, kailangan within, within that day, maani mo siya.
Okay na to? Ibaba natin
Kasi pag hindi, namamatay na rin. Ito mo guys, so dito lang tumubo ano.
Hindi, lalagay na natin to.
Okay, wait. Let me see first before you put it on tahong. Ayan.
Pahanguin ko na rin, ano na.
Ito mo guys, oh.
Kuha mo na yung laman.
Kabuti. Ang sarap nito guys, yung kabuti na yan. Para kung kumakain ng karne na malambot.
Okay.
Kaya mo doon sa may pangakulo.
Yan na, para madaling maluto.
Yan.
Para sa paligid lang.
Oh, nakadagdag pa tayo ng rekado.
Hindi lang naman maluto yan. Ano? Luluto na yan.
Hindi siya na to. Tapo na rin.
Mm. Yan. Kuluan yan. Luto na yan.
Ito na yung paat.
Asa yung bulaklak? <laughs> Matagyo
Ihaw na tayo.
At uh, yan, iihawin naman natin to guys.
Ayun, bulaklak.
Ang uh, tambako. Tapos may sausawan tayong fresh na, pat na ampalaya.
Tapos ano yung yung purple na ano.
Yan, ganyan lang guys ang buhay dito sa probinsya.
Ah.
Marami kang makukuha, laman tiyan din yan, masustansya pa.
Ano itong talbos mo na padre? Ate?
Ha?
Yung talbos saka yung kangkong.
Mm.
Nagamit mo.
Mm.
Di ka na bibili pa,
Na sinigang.
Ako kali mamaya.
pipitasin mo lang siya.
Inanay na rin. Yung ano, pauwian ko doon.
La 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 la. Tingnan nyo guys.
Kutsara mo kasi. Ay, ano mo ng kutsara sa dami naman. Oh, may bell pepper mo. <laughs>
Laki naman yan. Sa mag...
Na, nalaglag, inano ng aso eh.
Saan ba ano yun? Ah, laglag lang.
Mm, nalugot. Ako nagasaan ng aso.
At least, napitas natin dyan yan. Hindi na nahinog, no?
Ano? Kasalang ko.
Sige.
Yan. Sausawan na tayo. At uh, ngayon, isasalang naman natin itong tambakol guys. Yon. Yan. O, diba? Mukhang masarap ang ating breakfast.
Ano ko kung matako naman ito. Ano ko naman ito.
Mm.
Hanggang maaga.
Yung ating tahong, ayan, luto na. Tikman natin. Tingnan nyo guys yung uh, nilagay natin na uh, ito yung kalabasa. Yung, yung nilagay natin, nakuha nating kabote, parang naglaho na. Pero sigurado guys, dito sa sabaw, lumasa siya.
Hindi, nasa ilalim. Nasa ilalim pa yung kabuti.
Tikman natin guys. Ah, mm, yummy. Mm. Sarap guys. At itong ating sausawan, ayan. I like this. Yung mga hilaw na gulay.
Organic to. Hindi tayo nag-spray.
Hmm, yes. Ang ating mga tanim dito guys ay puro organic. Kaya kung makakita tayo guys na ayan, yung eka nga eh, hindi naman lumaki pero safe naman guys. Hindi siya kasing lalaki ng mga ginagamitan ng mga gamot. But then, mas healthy ito. Wala tayong pangamba guys.
Takpan muna natin habang iniihaw natin ng isda.
Ayan. Habang kagandahan dito guys, habang nagluluto ka, meron kang overlooking. Ayan. Ayun yung ating tinawirang kawayan sa kabila. At ito naman guys yung ating uh, hagdan pababa dyan sa backyard. Ayun naman guys yung ating uh, view deck. For the meantime, meron tayong temporary toilet din dito guys. Habang uh, uh, pagka nagpapagawa tayo sa construction, ay uh, pwede rito yung mga ating uh, uh, tauhan. Kung wala kang ulam guys, ayan, kung wala ng papaya, pwede na yan, ulam na. Igisa lang guys, masarap yan. At ng ating kaibigang araw, ayan guys, maliwanag na, nakataas na siya. Yan, ang gandang pagmasdan guys ng ating umaga. Yan, fresh na fresh yung ating mga, yung uh, luntian, ang kulay ng ating mga damo. Kung mapapansin nyo guys, dahil uh, talaga namang ang uh, ulan ay uh, pumapatak sa takdang pagkakataon, takdang panahon para diligan yung ating mga halaman. Kaya medyo, ayan, ang damo medyo basa pa. Pag naglakad ka, ang paa mo medyo mababasa sa damo. Katibayan lang na Ang uh, ating mga halaman ay uh, nadilig ng hamog tuwing, uh, tuwing gabi. Bukod pa sa patak ng ulan. Ayan. Tingnan nyo guys, ang damo natin. Ang ganda guys, ano? Berde berde.